Narinig na naghahabol. Naghahabol kay Bruno. May asunto pala si Bruno. Si Bruno pala yung nakapanganak. Kailangan ay panagutan yan. Aray. Ay, ikaw Bruno, yan pala ang iyong inanakan.
Ay siya.
Bruno.
Hindi pinanagutan ni Bruno.
Yan ga ang iyong inanak. Ay, yan ga ang pinanga.
Ayaw, tara, stop ko na, wala na, stop ko na.
Yan ga. Ay, natakot sa ama, ah. Natakot sa baby ananain. Ha? Natakot ka sa baby ananain. Nakita mo kasi Bruno, bingoy, kinagpanak diya, kita mo ga walang katrabaho-trabaho iya. Ayan oh, paano ganun papakain ng anak yan?
Sarap buhay lang yan si Bruno.
Sarap buhay lang yan.
Nagtampo, di kahit man dikit ko na, dikit ko kay Bruno, di man tiniaway.
<laughs> Ha? Ah. <laughs> Bakit nga?
Kaso nga lang, nagtampo nga lang kay Bruno.
Nagtampo kay Bruno, hindi mo raw iniintindi Bruno.
Hindi kasi pinanagutan ni Bruno eh.
Hindi mo pinanagot ay kamukha ng ina ni Bruno. Ganyan ang ina ni Bruno.
Eh, oh. Oh.
Bruno, ba hindi iniintindi ang iyong inanakan?
Eh, oh.
Ha? Uy.
Oo ah.
Uy. Uy. Aba, hindi mo lang kapakipakailan.
<laughs>
Ayan oh.
Sarap buhay lang. Ay, ito nagkakawas. Oh. Ay, parang ayaw.
Oh, nagwawala eh.
Oh.
Takot ka pala sa iyo magiging bianan ah.
Di naman iniligaw.
<laughs>
Hindi lang ay shop natin, oh. Oh.
Katapat lang ang chef eh, oh. Nandiyan ka mga anak nila?
Wala na, oh. Namatay na.
Namatay? Naku naman.
Pinabayaan ko eh.
Ay, si Bruno naman hindi mo lang inintindi. Tama, nakikinig lang tayo nga eh. Nakuha lang eh, nakailangan tayo nga eh. Tama.
Abay, loko ko rin to si Bruno.
Oh. Ito yung gusto lang lagi bimbang eh.
Hindi.
<laughs>
Bimbang lagi ako ni Bruno.
Gusto.
Oo, kiss mo na kay Bruno.
Ah, kiss na, kiss na.
Kiss mo na, kiss mo na, kiss, kiss.
Kiss na sa jowa. Oh, ah, baga ba.
Ah! Ay! Siya pa yun, pagtapos eh.
<laughs>
Siya utoy.
Ay, oh, ito walang pakialam eh. Ay, kakagatin siya. <laughs> Kakagatin siya, kakagatin. Bruno, ikaw ay talagang, talagang matindi ang iyong kon ha. Oh, nagalit na yun eh. Oh, oh, hindi mo lang iniintindi ng kanyang matapos mong anakan ito. Ano kang pangalan na yan?
Si Briyah po.
Ha?
Briyah.
Briyah? Ang ganda ng pangalan na.
Minsan si Bona, gato rin kulay kasi medyo kupas.
Si Briyah pala yan. Hoy! <laughs> Bruno, ikaw na. Puro wala.
Nahuli ko sila doon sa may, sa may bubong ni Kuya Bong.
Nahuli ma.
Nakita ko sila doon sa si Bruno.
Ah, doon mo daw binimbang ah. Bruno.
Tapos paglabas ng anak niya, kamukha niya.
Hoy. Umamin ka, umamin ka.
Eh kaso inipit niya ron sa may, ano, sa may gulong.
Bruno. Bruno. Sino umipit?
Eh, dinala-dala niya kung saan.
Eh, talaga naman walang pakialam eh. Talaga naman.
Ah, sayang.
Hoy.
Isa pa, ayos na.
Wala pa. <laughs> Ayan, last na raw, last na.
Palahin na lang isa. Para may lahi si Bruno, para lahi ni Bruno.
Ha? Briyah, ay Briyah.
No.
Ah, ito si Bruno oh. Ah, papalahin nga kay Bruno. Sa laki daw ni Bruno.
Ang kano.
Barakong barako si Bruno. <laughs> Barakong barako si Bruno eh.
<laughs> Hita, hita.
Ah, kita pa lamang eh.
Hita pala ako talaga. Oh?
Ah, psst, Bruno.
Oh, yeah. <laughs>
Eh, Gagalit na gayon. Kuya, may nabili. Ay, takot eh si Bri, oh.
Nabili na eh.
Tago eh, tago ang ulo.
Tago, oh. Nahihiya.
Oo.
Nahihiya.
Tago eh, tago.
Nahihiya.
Briyah.
Ah, ano? Sabi ah.
<laughs> Abi ka nagagalit, Bruno? Ha?
Ay, dami raw chicks eh.
May nagagalit. Tingnan ko. Ha, sabay po, sabay tulog eh. Talaga namang para na mayat eh.
Yan, tara, babay na.
Babay na, babay na. Babay na, babay. Oh, baka mag-away na naman sila.
Isa lang, isa lang, isa lang, kiss, kiss lang, isa lang.
Ay, hindi, hindi papayag yan. Gising si Bruno.
Ay, sige, isang kiss lang, kiss. Kiss.
Oh, shh.
Ay, tok, kakantokan.
Eh, may makakalto ka na.
Tara, tara, tara.
Ikaw talaga.
Ay, kakantokan niya.
Napatol ka talaga sa...
<laughs> Ay, okay.
<laughs> May bilto ka na.
Ay, kakantokan eh.
<laughs> Loko talaga to si Bruno ah.
Ayaw eh. Ayaw pala kay Bruno eh.
Ayaw, ayaw.
Isa lang, si Bruno una, nakauna dito eh.
Ah, si Bruno ka nakauna dyan.
Oo. Buwan pa lang to eh.
<laughs> Ah.
Mga nasa 6 na buwan pa lang ito pusang to. Dating pa lang din.
Bruno. Bruno.
Siya una naka-first blood dito.
Bruno, ikaw pala nakauna ron, ha?
Pinabayaan na ni Bruno. Hindi pinalagatan eh.
Shh.
Ay, ate mo, galit na galit lang din.
Bruno.
Bye.
Ikaw daw naka first place dun, ah. Ha? Ikaw daw. Talagang sabay itinatanggi mo, ha? Inamin na nun eh. Ikaw ang naka first place. Ha? Ah, talaga na. <laughs> Ayos lang itulog eh. Talaga naman. <laughs> Puro tulog lang siya eh. <laughs> Uulan na naman. Eh, ayan. Si Bruno pala naka first place. <laughs>